Tinawanan ang lola sa pantry, sinabihang pang-beneficiary po ang linya. Tahimik siyang umalis. Kinabukasan, dumating ang van ng foundation at siya ang bumaba. Napako ang mga nag-judge nang makita ang pangalan sa sasakyan. Tirik ang araw sa sementadong driveway ng community building nang huminto ang puting van na may bilog na selyo sa pinto. Bumukas ang sliding door at unang bumungad ang isang lola na naka-cream na cardigan at beige na palda. Maaliwalas ang mukha at mahinahon ang kilos. Itinaas niya ang kamay, hindi para magyabang, kundi para kumaway sa mga batang nakalinya sa harap ng mga kahong puno ng repolyo at karot at dalawang sakong bigas na nakasalansan sa sahig. Sa may bukana ng gusali, nakatayo ang guard na naka-navy na uniforme habang dalawang volunteer ang nakapwesto sa hagdan. Ang isa nakatakip ng kamay sa bibig at ang isa may hawak na clipboard na parang biglang nabigatan. Araw bago nito, pumasok ang lola sa pantry nang walang kasamang tao. May dala lang siyang maliit na eco bag at tanong kung paano sinusukat ang haba ng pila at pangangailangan kada pamilya. Bago pa man makapagpaliwanag, may boses na umagaw ng dignidad niya. Doon po sa beneficiary line. May tawanan pang sumunod. Yung klaseng tawa na hindi malakas pero matalim. Hindi siya sumagot. Inilipat niya lang ang tingin sa mga kahon at lumang poster sa dingding saka marahang nagpaalam. Umalis siyang walang dalang galit sa salita. Sa halip, may bitbit na desisyon. Kaya kinabukasan, nang umatras ang driver at pumarada ang van sa harap ng pintuan, hindi na lihim ang layunin niya. Siya ang may-ari at tagapagtatag ng foundation na nagdadala ng gulay at bigas buwan-buwan. At ang pagdating niya ay walang anunsyo. Tinatanggap na araw ng inspeksyon sa paraan na pinakamasinop. Makita ang totoo sa simpleng liwanag ng tanghali. Walang nakalagay na pangalan sa suot niya, walang entourage, tanging respeto lang ang dala. Ngunit sapat na ang selyo sa pinto at ang tawag ng driver na "Ma'am Chair" para kumabog ang dibdib ng mga nakatambay sa hagdan. Hindi nagbago ang timpla ng lola. Lumapit siya sa crates, kinuha ang isang repolyo, saka maingat na ibinalik. Lumapit ang mga bata, may dalawang lalaki sa sando na nag-uunahan ng tingin sa sakong bigas. "Isa-isa lang," sabi niya, malumanay at parang kusang nagsunod-sunod ang paa sa linya. Hinarap niya ang may hawak ng clipboard. "Pahingi ng listahan ng barangay families ngayong araw. Ilang buntis, ilang senior, ilang batang may bantay lang." Hindi agad makapagsalita ang volunteer. Umigting ang leeg, namutla ang pisngi. Inabot niya ang papel, nanginginig ang gilid.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Mula sa may pintuan, umabante ang guard. Matikas pa rin ang tindig. "Ma'am, kailangan po natin ang I D verification muna," alok nito, pero halatang nag-aalangan. Tumango ang lola. "Tama, verification. Pero unahin ang buntis at senior sa lilim. Ilipat ang mga gulay sa tabi ng pader para pasok sa anino. Huwag pataganin sa araw ang mga bata." Sa isang kumpas ng kamay, gumalaw ang mga kalalakihan sa gilid at ang guard mismo ang umalay sa sako. Tila natutong bumitaw sa otoridad para kumarga ng bigat. Sumilip mula sa loob ang dalawang taong kahapon ay maingay sa pantry. Ang babae na ngayon ay nakatakip ang bibig at ang lalaking may hawak na clipboard na hindi makatingin ng diretsyo. Hindi sila tinawag ng lola sa pangalan. Hindi rin sila sinermonan. Sa halip, tinawag niya ang coordinator ng pantry. "Mag-uusap tayo," wika niya, banayad, ngunit buo. "Hindi tungkol sa kung sino ang mukhang donor, kundi tungkol sa habang buhay niyong kausap, ang pila." Huminga ng malalim ang coordinator at lumapit. "Pasensya na po sa nangyari kahapon," aniya, namumula ang tainga. Tumango ang lola at saka ibinaling ang usapan sa datos. Ilan ang dumarating kada oras? Ilan ang nauubusan? Ilan ang umuuwi ng walang dalang kahit ano? Habang isinusulat niya sa sulok ng papel ang mga sagot, lumapit ang isa sa mga batang nasa unahan at humawak sa laylayan ng cardigan niya. "Lola, akin po ba to?" tanong ng bata. Tinuturo ang isang supot ng karot. "Sa inyo yan," sagot niya, sabay hawak sa supot at abot sa maliit na kamay. "Pero idagdag natin ng kaunti para sa kalaro mo sa likod." Isa-isang kumilos ang mga tao na parang may bagong mapa sa isip. Inilagay ang dalawang sako sa gilid, inilagay ang crates malapit sa pinto para madaling abutin, at nagbukas ng spasyo upang makapwesto ang mga babae at bata sa lilim ng van. Ang guard ay nagdala ng bangkito mula sa loob at nang mapatingin sa lola, may maliit na tanggo na parang paghihingi ng pahunlolat. Maikli, ngunit malinaw ang paggalang. Ang babae sa hagdan, yung kahapon ay nakangisi, ay lumapit ngayon na kumakabog ang tuhod. "Ma'am, ako po yung..." Hindi niya natapos ang pangungusap. Pinutol ng panginginig ng tinig. "Naintindihan," sagot ng lola. Hindi malamig, hindi rin mainit. "Bawi tayo sa kilos. Ikaw ang mamamahala sa pag-aayos ng lilim at tubig.
Huwag hayaang matuyuan ang bata sa pila. Pagkaraan ng ilang minuto, umusad ang distribution. Hindi mabilis na parang karera, kundi pantay-pantay na parang pag-inog ng oras sa wall clock. Ang lalaking may clipboard ay tumabi sa lola, nagbabasa ng pangalan, habang siya naman ay tumitingin sa mga mukha, mga nanay na may dalang sanggol, mga lola na may hawak na habaniko, mga batang nag-aagawan sa anino ng van. Apat na gulay, dalawang kilo, at kung may sanggol, dagdag na carrots, walang sumingit, walang sumigaw. Kung may mangangahas, sapat ang tingin ng lola para magpaalala na may saysay ang paghihintay kapag pantay ang pagbibigay.
Nang humupa sandali ang pila, ibinaling ng lola ang usapan sa mga dating nasaling. Kahapon, wika niya, nakatingin sa konkretong sahig na kumikislap sa init, may narinig siyang pang-beneficiary po ang linya na parang latigo sa pandinig. Walang sumagot. Magandang paalala yon, dugtong niya, na dito walang mukha ang donor, lahat ng mukha ay tao. Hindi sermon ng timpla. Kwento ito na may dulo. Kaya mula na yon, training muna bago duty. Tatlong Sabado na barangay rounds para makitang mas mabigat ay hindi ang sako ng bigas, kundi ang salitang ipinapasa. Sumang-ayon ang coordinator, parang natanggalan ng tinik. Gagawin po, sagot niya, at agad naglista ng mga pangalan. Ang guard ay nagpresenta ring sumama sa rounds marahil upang matutuhan ang timpla ng kilos na walang daliring tumuturo kundi mga kamay na sabay kumakarga. Tumango ang lola. Maganda yan, wika niya. Mas magaan ang bigat kapag pinaghahatian. Binalikan niya ang mga bata. Kumain niyo to sa bahay ha? Sabi niya, sabay pakaway muli. Ang mga ulo ay sabay-sabay na tumango at ang isang batang babae sa unahan ay napatingala, tila nagtatanong kung bakit ganoon lang kasimple ang ngiti ng lola. Hindi alam ng bata ang nangyari kahapon. Ngunit alam niya kung alin ang mabait na kamay at nang marating na ng pila ang huling kahon at ang huling sakong bigas, ang natira sa hangin ay hindi init ng araw kundi ang lamig ng ayos. Bago umalis, nagpaalala ang lola sa coordinator na ipaskil ang maikling panuntunan sa pader sa tabi ng pinto. Malaking letra, malinaw. Uunahin ang bata, senior at buntis, respeto sa pila. Walang sisingilin, walang idinidikit na mukha sa donasyon. Sapat na ang selyo sa van na dumating at ang mga mata na nakasaksi. Sumakay siya pabalik sa van ng dahan-dahan. Pinagmamasdan ang guhit ng lilim na bumababa sa mga paa ng mga bata. Nakatayo pa rin sa hagdan ng mga kahapon ay nangutya. Ngayon, nakaayos na ang buhok, maayos na ang tindig, at malinaw ang paghihingi ng tawad sa mga mata. Hindi na niya pinalawig ang drama. Kita-kits sa Sabado.
Iyon lang at kumaway. Umuusad ang van at sa salamin, makikitang nagsara ang pinto ng gusali. Ngunit nanatiling bukas ang kalooban ng mga taong naiwan, nag-aayos ng kahon, nag-iimbak ng natirang gulay at naglilinis ng sahig, parang inaalis ang bakas ng maling salita. Sa kanto bago lumiko, sumilip siya sa bintana. Naroon pa rin ang mga bata, kumakaway at ang guard na ngayon ay may hawak ng tabo ng tubig para sa susunod na pila. Walang plake, walang gunting sa ribon, ngunit sapat ang bigat ng araw at gaan ng loob para tawagin ang sandaling iyon na tunay na pagbabago. Ang lola na kahapon pauwi, ngayon ang unang dumating, at ang mga pantries na kahapon naghusga, ngayon marunong nang tumingin, hindi sa hitsura ng dumarating, kundi sa pangangailangan ng komunidad.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.